Uy, hi babe. Sorry ah.
Ano po, ano po? Kumain ka na ba?
Anong drama yan?
Kumain ka na?
Pagod ako galing work.
Oras na, ginagabi tayo ah. Oh, kumain ka.
Nag-overtime nga, di ba? Sige, kain ka na.
Overtime, puro ka overtime.
Busog pa ako.
Ano yung araw mo?
Okay naman. Busy sa trabaho. Dami ginagawa.
Trabaho na naman, Ann. Ano oras na? Ginagabi ka. Sus.
Ano ba to? Miji?
Kumain ka muna.
Pagod ako. Ayoko kumain.
Loloko mo ba ako? Sige, usap tayo. Loko mo ako?
Ano to? Anong niloloko?
Ann, huwag kang magmaang-maangan. May kaibigan tayo, nakita ka, nag-check-in ka. Doon sa hotel. Sino? Boss mo, lagi mo sinasabi sa akin, Han, ano, may ano ako, may overtime ako. Han, gagabihin ako. Pag tinatawagan ka, hindi ka sumasagot. Kapag mini-message kita, hindi ka makapag-reply. Pero araw-araw mong hawak yung cellphone mo, pati pagpunta mo sa banyo, hawak mo yung cellphone mo, ako hindi mo ma-replyan. Loko ka. Loloko mo ako.
Busy ako sa trabaho, di ba?
Bullshit, Ann! Gusto mo makita, ha? Kasama mo yung si Maki, ha? Kasama mo yung si Maki?
Sino Maki?
Yung bago mong ka-office mate na hindi mo sinasabi sa akin, lagi mo sinasabi sa akin yung boss ko.
Ba't ka nagseselos? Katrabaho ko si Maki eh.
<laughs> Ako magseselos? Eh di, magsama kayo ng lalaki mo. Sa tingin mo, hahabulin kita? Hindi kita hahabulin. Alam ko yung worth ko. Kung niloloko mo ako, lokohin mo na ako habang buhay, hindi na kita babalikan. Ayoko na sa'yo.
Ikaw ang mahal ko. Mahal kita.
Tigilan mo ako sa kalokohan mo. Kung mahal mo ako, kung mahal mo ako, hindi mo ako tinutime.
Hindi kita niloloko.
May nagsabi sa akin, kitang-kita ko yung mga screenshot ng usapan nyo. Wala kang kwentang girlfriend. Binigay ko sa iyo lahat. Pinakilala kita sa mama ko. Pinakilala kita sa mga kaibigan ko. Tapos, gagaguhin mo ako.
Alam mo, sa'yo pa rin ako uuwi.
Wala ka na uwian. Eh. Ginago mo ko. Alam mo paano ko nalaman? Ha? Amin na yung credit card. Binigyan pa naman kita ng credit card. Amin na. Di mo na magagamit yan.
Nawawala.
Anong nawawala? Ha? Pumasok sa statement ko, nag-check-in kayo. Dalawa kayo. Sabi sa akin ng kaibigan mo, kasama ko si Maki. Magsama kayo ng Maki na yun. Gwapo lang yun, pero hindi ka kayang buhayin nun. Wala na ako ng gana. Alam mo, Ann, alam ko yung worth ko eh.